Bibili tayo ng engine oil tapos sprocket set para sa Venturi 500. Yung engine oil para dito sa Veloce, kailangan natin siyang i-change oil. Nasa 3,000 plus kilometers na siya. So napapanahon na. Uy, kasya ba tayo doon? Uy, hindi kasya.
Adventure Venturi. Cove ata. Inupuan ko kanina, mas magaan pa dun sa 500 yung feeling eh. Ganda ng panel nyo, parang sa Tenere. CST ba to? Parang Pirelli Scorpion or CST? 80. Agagi, 21 inch nga. Ayan, ganda rin ang
You know? Tapos na yung errands natin sa Bristol. Nakabili na tayo ng pamalit ng kadena para sa Venturi.
Take the next left after the gas station, on the left, onto Bridge Street.
Actually, sprocket and kadena na pala magkasama. Kaya natin kung mapa-change oil natin sa Autocamp Ortigas yung Veloce.
In 500 meters, turn right onto Epifanio de los Santos Avenue, C4.
Tingnan natin kung mahaba pila. Kung hindi mahaba pila, rekta change oil na. Para isang lakad na lang, then saka tayo uwi, pahinga. Ang bigat ng dala natin. May sprocket set and kadena. Tapos 3 litrong langis.
Take the second right onto Epifanio de los Santos Avenue.
Happy.
Continue on C.
Traffic, traffic. And katapos lang pala natin magpa-change oil. Tuloy tayo sa Autocamp Ortigas. Hindi nabutan si Sir Ejo eh, pero yung anak niya yung gumawa. Okay din. Change oil pala natin is 12,296 kanina or 12,300. Parang naka 3,300 kilometers tayo bago yung change oil natin. Bira naman siya magamit kaya ang tagal na rin nung huling change oil niya. So sakto lang din. Then yung next naman natin na labas either mamaya or next week yung Venturi, papalitan natin ng chain set. Tapos ayun pa pala, papa-rewiring din natin yun. Sabay-sabay na siguro next week.